Mga kabikir, ang i-share ko sa inyo ngayon, itong bagong recipe ko ng banana bread or banana loaf. Sa mga mahilig sa banana bread or uh, banana loaf, uh, kahit baguhan po kayo sa paggawa ng uh, banana bread, madaling gawin lang, makuha niyo ito mga kabikir dahil napakasimple lang. Panoorin yung video, napakadaling gawin lang. Ito yung ating mga ingredients. Tatlong pirasong saging, durugin lang natin. Uh, pagka nadurog na, ilagay natin ang ating one cup sugar, dalawang pirasong itlog. Pagkatapos, lagay natin ang ating Uh, one half cup evap milk. Maglagay lang din ako ng uh, one half teaspoon na uh, salt mga kabikir. Uh, haluin lang, uh, patunaw-tunawin yung ating uh, sugar. Pagkatapos ilagay natin ang ating one half cup oil. Tuloy ang paghalo. Uh, pag nahalo na, ilagay natin ang ating uh, one cup third class flour, one cup uh, first class flour, one teaspoon uh, baking soda at kunting yellow food coloring, optional. Pwede maglagay mga kabikir, pwede rin hindi. Haluin lang. Uh, pagka ganito na mga kabikir, lagay na natin sa ating lagayan. Ang ating lagayan, huwag kalimutang pahiran ng shortening, oil or margarine para hindi dumikit ang ating uh, banana bread. Tapos naghiwa-hiwa ako ng saging at inilagay ko dito sa ating uh, banana bread. Pagkatapos lutuin na natin sa ating kaldero, katamtamang apoy lang, at lutuin parang bibingka. At thirty minutes mga kabikir, naluto ang ating uh, banana bread or uh, banana loaf. Sa mga baguhan na mahilig sa banana bread, subukan ito mga kabikir, kaya nito, napakadaling gawin lang. Ah, sa hulmahan mga kabikir, ah, depende sa inyo kung ah, malaki ang kaldero ninyo na lutuan. Ah, pwede rin malaki ang hulmaan, yung magkasya lang sa kaldero mga kabikir. Ang ilagay sa lagayan, ah, kalahati lang sa lagayan kasi aalsa pa ito. Ah, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, simpleng banana loaf bread. At uh, mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pa mga recipe. Uh, marami pa tayong mga recipe mga kabikir ng tinapay. Mga simpleng tinapay na lutuin natin sa uh, kaldero, uh, sa kawali at sa oven. Mga recipe na pwede natin kapagkakitaan mga kabikir, pwede natin magamit sa pangnegosyo, uh, pwede na natin uh, magamit sa pangmerinda. Uh, mga kabikir, kapag oven naman ang lutuan ninyo, uh, maglagay lang ako ng uh, temperature sa uh, recipe. Kung ilang temperature, kung ilang minutes uh, maluto ito kapag sa oven lutuin. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, uh, sa pag-share sa aking mga video, uh, mga followers, mga viewers, at sa mga non-followers. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.